What if bigla na lang siya bumalik? Nakakabulag din pala pagmamahal, no? Anong gagawin mo, Bobby, kapag bumalik ang greatest what if mo? Paano kung yung taong sinabi mong hindi mo na ulit kakausapin, papansinin, eh bigla kang ipinursue? Paano kung akala ko may kasesarian ka, Yeti? Ha? Anong CS? Anong cesarean? Pwede welcome back, sus? Welcome back with Bukaka o welcome back with matching It's nice to see you again? Shit, ang kating, kati ng butas. Pre, kinakamot ko na yung butas, pre. Pati yung mga buhok, nadadali ko na. <laughs> Anong kadiri? Dapat sa'yo ba? Pag nangati yun, tas sumabit yung buhok na ako, mahirap yun. Mahirap yun. Matip talagang sayang na yung effort mo. Eh, yan ang sugal eh. Yan ang sugal, ano, auxiliary. Hindi mo na lang masasabi hanggat wala na. Uy! Uy, bigla ang mga banat yun ah. Gusto ko yung parang in-check yung ano ko nun. Mga banat ko. Pero yung tutok ko hindi. Hindi pag dumating yung para siya tanggap ko baka hindi right. Oh, siyempre. Kasi naniniwala ako, Tapsy, na hindi mo kailangan magkaroon ng right timing. Ang mahalaga, nandun yung initiative. Tsaka, alam mo yung, hindi naman sa niyo-YOLO ko ah. Baka yun na yun eh. Baka, like, I'm willing to take the risk. Hindi ko pinapalampas yung opportunity. Kapag nakitaan ko lang siya ng konting light, G ako dun. Promise. Kunyari lang ah. Gawin natin yung analogy na, kunyari, etong TikTok, natatakot ako nung una. Siyempre, napapangunahan tayo natakot sa mga ganyan, di ba? Kasi, baka ko na mangyari, baka ko na sabihin na iba, baka ko nang maganap. Eh, what if kung hindi ko tinuloy yung stream? Eh, di hindi ko nakita yung mga tamang tao, yung tamang environment, o di ba? Kung ikukumpara natin yan sa pag take ng risk sa ganyan, hindi mo malalaman kung magiging maganda ba buhay mo, love life mo, lifestyle mo, di ba? Yun. Risk taker naman, lala. Yes, gano'n. Do you believe in right person, wrong time? Oo, naniniwala ako dun. Kahit sobrang drama pa sabihin, oo. Heist, naubusan na ako ng mana ngayong araw, magmamagic pa sana ako. Sige nga. Ang kulay berde ang tae ko. <laughs> Dito joke lang gagi, tol. Marirestrict na naman ako, pre. Minsan na nga lang mag-live, masya-shadow ban pa. Ano ba naman yan? Eh, paano kung nag-shadow na lang siya ng kahapon mo? Araw ko. Yeti ang baho. Ang mabaho, tae. Hindi ako. Tandaan mo yun.